Gamot sa inggit. Huwag mong hayaang mainggit ang iyong puso sa mga makasalanan, kundi matakot ka sa Panginoon buong araw, sapagkat tiyak na may wakas at ang iyong pag-asa ay hindi mawawala. Kawikaan 23, 17 at 18. Huwag tayong mainggit sa makasalanan kahit na mukhang sila ay nagtatagumpay. Manatili sa pananalig, paggalang at pagsunod sa Diyos sa lahat ng oras. Ang lahat ng bagay ay may tiyak na wakas. Ang makasalanan ay tutungo sa kapahamakan, ngunit ang matuwid ay tutungo sa kanilang gantimpala. Ama, lagi mo kaming bigyan ng pagkagutom at pagkauhaw sa iyong salita, upang ito ay aming laging pagbulay-bulayan at sundin. Paginhawahin mo ang aming lakad at bigyan mo kami ng tagumpay. Amen.